So, 28 ang Wow! How done eh, mo sa'yo, Noy? <laughs> Mali, man, principal. Ma'am, katuha na niya. Tanggal na ka! Tanggal na ka! <laughs> hey! Ano <laughs> sa ka sa'yo? Ano na nga ka? Ano may problema? Wala pa, oy. ay! Ano wala? Klaro kayo, nangaghook ka. Huwag na ba? Ano sa'yo problema? Wala, lagi pa. Okay, wala. Ganun na pa mga kadereng, wala mga ni iskwila. Nabsin sa ako pa, kami jula ay man. Eh, kinediyong bataan. Musa mo, tugag di ka pasaran ng klakin ni mo ba? Musa, di ka pasar pa. Ako, mga ang na sa iskwilahan. Pang, mm, nang hinambog na po ka mao de ang iabsinta po kakaroon. Dili man sa ingon pa, medyo gila ay lang jud imong gwapo nga anak. Hindi, daning bataan ni. Unsa may hinungdan ba nganong wala ka ni sulod sa eskulahan karon? One day pa, medyo gibati ug kaanyag. Ay kaluya day pa, <laughs> Usa to, usa to, kaluya. Oh, medyo gila. Ay, kong iskwila pa. Usa may hinungdan. Ganun na luya man ka. Ay, naglalis na po, miss. Akong maestra pa, ay. Samat na po. Samat, jud ka pa. Oh, lagi. Usa naman po'y pangutanan sa si mong maestra. Tag times times, may pa din. Tama akong answer. Wala na po niya gidawat. Maugya -gi po na nga maestra. Katong giwarningan sa si mong prinsipal. Warning na ka, ha? Siya si giyapong pa. Panhiya diri mong maestra. Karunda yun. Okay pa. A few moments later. Banana si sir? Unsa problema sir? Maura gihapon sa una ma'am. Huh? Tama ang answer ni Sayon, pero imo gihapon gimalian. Ha? Unsa gimalian sayut Di Diba ma'am, nag times times ka, Tama akong answer, wala na po na imo gidawat. Unsa na imong pangutana ka Sayon gahapon, ma'am? Simple ra kayo sir. 13 times 7. Ha? 13 times 7? Ina nang idara? Bisik na lang manakaroon sir. Tama yun ka ma'am. Mau ganing tama akong answer. Ha? Kaya ni mo tuan siyan sayon? Ah, uh, may man bright pa kay dili ka answer. Hmm, mura pug naka answer. Ay ma'am, diri jud sa mga ipit. sige daw sayon, isolve na to diri nga problem. man tagay ko ban paper ug ba? Oh, sure. Diri isulod sayon para makakita jud ko. Okay pa. Sige, 13 times 7. 13 times 7. Pa, three times 7. Answer ina. 21. One times seven. Seven. Bring down to. One plus seven. Eight. So twenty eight ang answer. Wow. <laughs> How dare ni mo sa yon ay? Pirtig din liwatan ni mo sa kuwas ayon. Mali manisir. Ha, napudka anak mo. Bitaw man na ma Mali lagi ni sir Mau di mabagsa kung anak Eh di din mo tarongon og check I Itarong man sir 13 times 7 Dili man 28 Mam, maaliwan I-checking nato Para makita Kung tama ba akong answer! sir Oh sige sige May problema Oh Ano na po na niyang hilalisan niya oh, principal, mayo okay, kinaka. Ay, si Sayon, principal, nagreklamo na po sa ako ah. Oh, po, yung problema, Ay, na po problema sa'yo? Ah, pa, sir, ko ni teacher, 13 times 7. nanasaya ang akong solusyon. Pero dili gya po niya daw ato. Patanawa daw ko anabi. 13 times 7, 21. 1 times 7, 7. Bring to 1 plus 7, 8. 28. <laughs> Principal, i-checking para ako na para sigurado akong answer. Okay, very good. I-checking ako. Okay, Principal. Sir, ang sulat tagpito ka 13. Oh, okay sa yun. Major 3 plus 3 6 Plus 3 9 Plus 3 12 Plus 3 15 Plus 3 18 Plus 3, 18, plus 3 na po 21 21 22 23 <laughs> 24 25, 25 26 27 28 So 28 ang answer Nagpintay <laughs> sila sa akong answer But pasabot tama ko Insakto Mali man principal Bak. Uy! mam! Kita mau nih mau gchicken, Maam. Siapa so nih principal? Maam, ketuanya nih ya. Tunggal ke, oh. tunggal ke. Yeah. <laughs> principal. <laughs>